Ito ang huling itsura ng mundo, ng mga huling kaganapan ng mga bawat kaharian at pagsakop ng mga bawat nasyon. Dumaan man ang napakaraming panahon, mga digmaang naganap at pagsakop, naganap ng mga kahirapan, tagutom, kalamidad at panlalamig ng mga tao sa Diyos at mga kasamaan na lumalaganap hanggang sa panahon natin, ito ay magwawakas sa pagdating ng Panginoong Hesukristo sa kanyang pangalawang pagparito para sa kanyang mga mananampalataya upang puksain ang kasalanan at ang may akda nito. Ang napakaraming propesiya sa Biblia sa pagdating ng Mesaya ay naganap nang ipinanganak ang Emmanuel, ang Diyos na nagkatawang tao upang iligtas ang sanlibutan sa tiyak na kapahamakan. Walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. Ito po ang magaganap sa bayan ng Israel bago ang kanyang muling pagparito. Muling magkakaroon ng katarungan sa pamumuno ng Diyos sa buong mundo sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu ng Panginoon, dadaloy sa mga hinirang niya. Ito ang propesiya sa Valley of the Dry Bones. Ezekiel chapter 37 verse 4 hanggang 10, sinabi niya sa akin, sabihin mo sa mga butong ito na makinig sa sasabihin ko, sapagkat ako ang Panginoong Diyos ang magsasabi nito sa kanila. Bibigyan ko kayo ng hininga at mabubuhay kayo. Bibigyan ko kayo ng mga litid at laman at babalutin ko kayo ng balat. Bibigyan ko kayo ng hininga at mabubuhay kayo at malalaman nyo ako ang Panginoon. Dito makikita natin kung paano sinaysay ng Panginoon kay Ezekiel ang butong walang buhay na nagkaroon una ng litid, ng laman, ng balat. Mapipicturize natin dito yung sa Genesis kung paano nilikha ng Panginoon ng mga tao. Imposibleng bagay po ito. Yung mga kalansay na walang buhay, yung mga buto na nagkalat po sa valley, kung paanong imposibleng bagay ang buto ay magkaroon pa ng buhay, pero magiging posible ito dahil ito ay sinabi ng Panginoon at pinasabi niya kay Ezekiel na katulad ng mga mamamayan ng Israel ang butong ito. Wala nang pag-asa, wala nang buhay, pero magkakaroon ng sigla at magkakaroon ng pag-asa dahil pinapasabi ng Panginoon na titipunin niya uli ang mga bansang ito, ang bayang ito, ang mga mamamayang ito at matatapos ang digmaan at mamumuno ang pamamahala ng Panginoon. Hindi lang sa panahon nila, nagsasalita ang propesiyang ito sa panahon na darating at hinihintay ang fulfillment nito. Ezekiel chapter 37 verse 7, kaya sinunod ko ang inutos sa akin at habang nagsasalita ako, narinig ko ang tunog ng mga butong nagkakabit-kabit at nabuo. Nakita ko ring nagkaroon ng mga ito ng mga litid at laman at nabalot ng balat, pero walang hininga. Sinabi sa akin ng Panginoon, anak ng tao, sabihin mo sa hangin na ako ang Panginoong Diyos ay nagsasabi, hangin, umihip ka mula sa apat na dako at hipan ang mga patay na ito para mabuhay. Kaya sinunod ko ang inutos niya sa akin at nabuhay ang mga patay. Nagsitayo sila, kasindami sila ng isang napakalaking hukbo.
Ang propesiyang ito ay para sa muling pagkabuhay ng mga kawal ng Israel, not literally but in a vision. They will restore the army of Israel, the army of God. Pinasabi ng Panginoon ito kay Ezekiel dahil nga wala nang pag-asang makita ang Israel sa pagkakataong ito dahil captive sila ng banyaga. At ito na yung huli na magkakaroon na hari ang Israel. Ezekiel chapter 37 verse 10, kaya sinunod ko ang inutos niya sa akin at nabuhay ang mga patay, nagsitayo sila, nakasindami sila ng isang napakalaking hukbo. Kung papansinin niyo, isang pag-asa ang pinapasabi ng Panginoon sa bayan ng Israel kay Propeta Ezekiel. Ito ay direktang pinapasabi niya sa bayan ng Huda. Pero napaka-imposibleng bagay po nito kasi hindi maganda ang itsura ng Kingdom of Judah. Ito ang napakahirap na kalalagayan ng bansang Israel sa panahon ni Prophet Ezekiel under the rulership of the last king of Judah, King Zedekiah. Can you imagine isang hari sa kanyang harapan pinatay ang kanyang mga anak bago siya tuluyang bulagin? Pinahintulutan ng Panginoon ito na maganap dahil sa kalikuan at kasalanan ng bayan ng Israel sa pagrerebelde nila sa Panginoon. Ipinasakop sila sa kamay ng Babylonia. Pagkatapos ng napakasaklap na insidente, pinag-utos ng hari ng Babylonia si King Nebuchadnezzar na tuluyang wasakin ng Jerusalem. Kaya pinapasabi ng direct sa pamamagitan ni Propeta Ezekiel ang mga tuyot na kalansay as a sign sa pagdating ng Panginoon. Verse 1 hanggang 2, napuspos ako ng kapangyarihan ng Panginoon at dinala ako ng Espiritu niya sa gitna ng isang lambak na maraming kalansay. Inilibot niya ako roon at nakita ko ang napakaraming tuyot na buto na nagkalat sa lambak. Ang ibig sabihin ng pangalan ni Ezekiel ay the strength of God. Ito ang pagpapalakas ng Diyos sa panahon ng Israel na muling ibabalik nito ang sigla at pagpapala sa bayang ito sa pamamagitan ng isang hari. Ezekiel chapter 37 verse 11, muling sinabi sa akin ng Panginoon, anak ng tao, ang mga butong iyon ay ang mga mamamayan ng Israel. Sinasabi nila, tuyo na ang aming mga buto at wala na kaming pag-asa. Nilipol na kami. Kaya sabihin mo sa kanila na ako ang Panginoong Diyos na nagsasabi, mga mamamayan ko, bubuksan ko ang mga libingan nyo, bubuhayin kong muli at ibabalik sa lupain ng Israel. Kapag binuksan ko ang mga libingan nyo at binuhay ko kayong muli, malalaman nyo, mga mamamayan ko, na ako ang Panginoon. Ibibigay ko sa inyo ang aking espiritu at mabubuhay kayo. Patitirahin ko kayo sa sarili nyong lupain at malalaman nga nyo na ako ang Panginoon na tumutupad ng aking pangako. Ako ang Panginoon ang nagsasabi nito. Ito ay propesiya din sa kapanganakan ng Mesya at paghahari niya sa bayan ng Israel. At ang maghaharing ito ay mula sa angkan ni David. Ezekiel chapter 37 verse 24, paghaharian sila ng haring mula sa angkan ng lingkod kong si David, isa lang ang magiging pastol nila. Susundin na nilang mabuti ang mga utos ko't mga tuntunin. Alam niyo po, ito ang senaryo sa panahon ni Prophet Ezekiel. Napakarami na pong captivation nangyari sa bayan ng Israel, pero hindi pa rin po sumusunod ang mga mamamayan ng Israel. Pero alam niyo po, ganun man katigas ang ulo ng bayan ng Israel, napakamahabagin po niya kasi ito yung pag-asang pinapasabi ng Panginoon sa kanila na darating yung time na matatapos po ang pagsakop sa Israel at merong maghahari sa kanila. Ito ang pagdating ng Panginoong Kristo. It will be fulfilled when God regathers believing Israelites to the land and Christ returns to establish His millennial kingdom. Kaya maghahari at punong-puno ng kapayapaan ang millennial reign of Jesus Christ kasi wala na si Satanas sa mundo. Siya igagapos sa kailaliman. Ang serpent na dumaya na naging dragon bago po ang end times ay igagapos sa loob ng 1,000 taon. Kaya siya tinawag na millennial reign of Jesus Christ. Wala pong kasalanan, wala na pong mandaraya, puro kapayapaan. Yung paghahari ng Panginoon, the government of God, ay iiral po sa buong mundo. Walang korap, walang masama, puro kabutihan. Revelation chapter 20 verse 1, pagkatapos nito may nakita akong anghel na bumaba mula sa langit. May hawak siyang susi ng kailaliman at may malaki siyang kadena. Dinakip niya ang dragon, ang ahas noong unang panahon na tinatawag na Diablo o Satanas, at saka iginapos sa kadena sa loob ng 1,000 taon. Hinulog siya ng anghel sa kailaliman, saka isinara at sinusian, at tinatakan pa ang pintuang ito upang walang mangahas na magbukas. Ikinulong siya upang hindi makapandaya ng mga tao sa iba't ibang bansa sa loob ng 1,000 taon. Alam niyo mga kapatid, ipinipicture din po ng Valley of the Dry Bones kung paano po magre-resurrect yung mga mananampalataya na nasa grave na po. Yung mga buto nila, kung paano magkakaroon uli ng litid, laman, balat, saka mag-unite. Tama po ba? Tingnan niyo kapatid, sinabi ni Ezekiel na maghahari sa Millennial Kingdom, hindi lang sa bayan ng Israel kundi sa buong mundo, walang iba kundi ang Panginoong Hesukristo. In-specify ng Isaiah kung sino yung Messiah na ito at ito ay naganap na. Isaiah chapter 9 verse 6, ipapanganak ang isang batang lalaki na maghahari sa amin, tatawagin siyang kahangahangang tagapayo, makapangyarihang Diyos, walang hanggang Ama, at prinsipe ng kapayapaan. Kung naipanganak na po ang Mesya, hindi malabong hindi mangyari po malapit na ang verse 7 ng Isaiah. Hindi magwawakas ang pag-unlad ng kanyang pamamahala at maghahari ang kapayapaan. Siya ang magmamana ng kaharian ni David. Patatatagin niya ito at paghahari ang may katarungan at katwiran magpakailanman. Sisiguraduhin ng Panginoong makapangyarihan na matutupad ito. Alam mo kapatid, we are near in this event. Kaya the reviving of the dry bones signified God's plan for Israel's future national restoration. The Israel's new life dependent on God's power. Alam mo kapatid, hinihintay na lang natin ang pagdating ng Panginoon. Dahil sa mga unang panahon, kahit sa oras na ito, kung ang mga tao ay hindi sumusunod sa Diyos, sa Millennial Kingdom, piniprepare ng Panginoon ng mga tao na sa panahong ito ay susunod na ang mga tao sa Panginoon. Bakit po? Kasi naghahari na ang Panginoon sa puso ng mga tao nung siya ay nagkatawang tao dito. Hinihintay na lang natin yung physical kingdom ng Panginoong Hesukristo. Ikaw ba kapatid? Nais mo ba na pagharian ka ng Diyos? Tanggapin mo siya bilang Diyos tagapagligtas ng iyong buhay at patuloy tayong lumakad sa kalooban niya. Ang lesson nito kapatid, hindi man maganda nakikita natin ngayon sa bansa, mga digmaan, mga naririnig nating digmaan, taghirap, tagtuyot, kawalan ng pananampalataya. Ito ay message sa atin at pinapaalala sa atin na mayroong makapangyarihang Diyos, na lahat ng mga propesiyang ito ay malapit na maganap at ang salita ng Diyos ay maaasahan at magagamit natin sa buhay pananampalataya. Hindi aksidente ito napanood mo kapatid, nais ng Diyos na lalo kang lumalim sa pananampalataya at hindi maging takot sa iyo ang end times, kundi isang pag-asa na mga pangako ng Panginoon ay tutuparin niya para ipakita sa gawa ng kaaway na siya ay talunan. At anuman ang kinakaharap nating sitwasyon ngayon, nais ng Diyos na malaman mo na siya ang makapangyarihang Panginoon na naghahari sa mundong ito, kahit sa puso mo, kaya niyang pagharian. Pawang kabutihan ng nais ng Panginoon, pawang kapayapaan. Kaya nais ng Panginoon na lalo mong kasabikan ang pag-aaral ng kanyang salita at ang kanyang presensya. Patuloy kang maglingkod sa Panginoon. Marami ka namang natutunan kapatid. Salamat kung nakarating ka sa huling part ng video ito. Kung may tanong ka, let me know in the comment section. Kung gusto nyo po, like nyo po, follow nyo po sa page, o kaya naman share nyo po ito sa mga kaibigan ninyo. Napapanood nyo po ito sa YouTube channel, subscribe po kayo. Hit nyo yung notification bell para updated po kayo sa mga i-release natin na video. God bless you. Kung gusto nyo pa maging parte buwan-buwan ng ministeryong ito, dalaw po kayo sa Facebook page, click nyo po yung subscribe button. Malaking ambag po mga kapatid na napapanood nyo ito at sinishare nyo na. God bless sa inyong mga tulong at sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos sa pag-share ng video ito. Hanggang sa susunod na pagkikita natin, ito ang inyong lingkod, Pastor Gab Bueno. God bless po.